Sa mga nagtatanong nga pala sa akin guys, kung pwede ba daw ang may salamin dito, malabo ang paningin. Dito sa Hong Kong, pwede ba daw? Well, pwede mga mi, kasi ang mga amo naman natin na magdidesisyon yan. Yung mga mag-i-interview sa inyo na employer ang magdidesisyon kung okay lang sa inyo, sa kanila na kayo ay may eyeglasses. Ako actually, nung in-interview ako ng mga amo ko, wala talaga akong eyeglasses. Hindi pa ako nagsusuot ng eyeglasses kasi yung mga eyeglasses na pinapagawa ko, hindi ko sinusuot. Mga apat, lima na yata yung mga pinapagawa ko. Hindi ko siya sinusuot. Nasisira lang kasi nga ayaw ko talagang magsalamin. Kahit na sobrang sakit na ng ulo ko, pinipilit kong wag magsalamin. Pero dumating na talaga yung time na yung nagpa-medical ako sa ano, sa Manila, ni isang letra mga mi, wala akong maki-, wala akong mabasa talaga. <laughs> Pinipilit ko talagang ganyanin yung mata ko sa medical, pero wala, wala talaga akong <laughs> nabasa kahit isa. <laughs> Iba pati yung ano, yung way ng pagpapabasa doon sa medical. Kaya sabi ko, ligwak talaga ako. <laughs> Ayun, nagpagawa talaga ako ng salamin kasi sabi ko, hindi pwede, baka, baka kapag ka hindi ko magawa ng ayos yung, alam mo yung ginagawa ko, hindi ko makita ng maayos yung mga pinapagawa sa akin. Baka yun ang dahilan din na ika-terminate ko. Kaya talagang nagsuot na ako ng salamin and sa awa ng Panginoon, napakalaking tulong sa akin dahil simula nung nagsalamin ako mga mi, wala na, hindi na ako sumasakit ang ulo. Tapos talagang gumaan talaga ang pakiramdam ko. Kasi ang taas ng astigmatism ko, sobrang taas. Kasi tinitiis ko lang. Yung tipong pagtitingin ako sa mukha mo na parang akala mong lasing na liyo-liyo. <laughs> Tinitiis ko yun mga mi. Pero nung nagpa-Hong Kong na ako, hindi na talaga siya pwede dahil natatakot din naman ako baka madisgrasya ako. Nung one time nga na yung amo ko, sabi niya, Mi, ba't hindi mo, ah, suot yung salamin mo? Kailangan suotin mo yan dahil baka mamaya pag tumawid ka sa kalsada, ganyan, madidisgrasya ka pa. Yun, pasalamat din ako dahil yung mga amo ko, naiintindihan nila. And okay lang sa kanila na may salamin dahil sabi, sabi sa, sabi sa akin ni amo, hindi mo ba makikita yung ano, yung ganyang kalapit? Sabi ko, pag bi-, pagka binabasa po, nakikita ko naman, pero blurred talaga siya. Yun, nagsasabi din naman ako ng totoo. Ayoko yung magpaka as if na pag nandito dahil <laughs> mahirap na mangini. Naku, at dito yung masisilan yung mga amo, kaya be honest na lang. Yun, sinabi ko naman, kasi ako din naman mahihirapan pag hindi ko sinabi yung totoo. Kaya yun, okay lang naman sa mga amo ko na, ah, magsuot ng may salamin. Kasi pag hindi ako magsuot na lang salamin, ako talaga hirap na hirap ako sa mga gagawin ko. Para akong, alam mo yung nag-uumpisa na magsasanay na magbubulag-bulag. Bubulag-bulagan. Ayun, nandito na ako, pipick upin ko yung diaper. So, asaan ba yun? Teka lang. Tatanong tayo.
Hello, excuse me. Uh, my madam wants me to pick up this. Mm. Ah, thank you. Thank you. And so, eto na, na-pick up ko na yung tatlong diaper na pinapa-pick up ni amo sa akin. Huggies Natural. <laughs> Video is life tayo mga mi. So, makikita nyo talaga yung ginagawa namin dito ba. Utusan ka ng amo mo na mag-pick up ng ganito. Kaya dapat masanay ka sa mga lugar-lugar dito. Pag nag-Hong Kong ka, nako, tatalunin mo pa yung nag-iikot ka ng Manila. Lalo kapag ka may alaga ka, ay, hatid sundo mo yung alaga mo. Dati takot na takot ako dyan sa yung maghahatid sundo ng alaga mga be, lalo na pag sasakay-sakay. Kasi dito, bus, train, takot ako sa mga ganyan. Lalo na no, <laughs> alam niyo naman na galing tayo ng Saudi, ah, sa mga hindi nakakaalam, ngayon alam niyo na. O, galing ako ng Saudi. Kaya, hindi ako sanay na lumabas-labas. Nakikita ko lang doon, pader at saka ulap. Eh, makalabas ng mall kasama ang amo tsaka mga alaga, yun. So, nung syempre kailangan natin na mag-explore na din, kailangan natin masanay, kaya lakasan ng loob na lang talaga. So, heto na nga, medyo nasanay-sanay na ako. So, good luck sa mga gustong pumunta dito. Galingan niyo mga mi. Oo, yes, okay dito kasi medyo, um, mafe-feel mo talaga na tao ka. <laughs> Yung hindi, hindi naman ano, yung mafe-feel mo na normal ka na gumagalaw sa mga gawain. May, may araw na talagang makakapagpahinga ka, ganun. Pero yung first day ko talaga dito mga mi, mga first week ko dito, ala grabe, iyak is real talaga ako habang naglalakad sa daan. Ano, wala ako eh, halos dalawang oras mahigit yata ako na paikot-ikot sa ano, dito sa lugar namin. Ay, Diyos ko. Para akong na, nanuno, hindi ako makauwi-uwi. <laughs> Ay, Diyos ko. Yun na nga, kailangan talaga masanay. Hindi naman, hindi naman porke eh, um, pagdating mo dyan eh, magiging alam mo na yung lahat ng bagay. Kaya magiging, sabi nga nila, magiging mangmang ka muna sa mga bagay-bagay na yan, lalo kapag first time mo, bago ka matututo. Which is true naman.
Ngayon okay naman na so far. Hopefully maging okay hanggang sa matapos ang kontrata natin. So, sa Saudi, more, almost six years din ako doon. And dito, hmm, five months pa lang mga bi. <laughs> So, good luck sa atin, sa mga baguhan.